Ang alamat ng eklipse ng buwan. Noong unang panahon, may isang binatang si Akida na naninirahan kasama ang kanyang mahirap na inang balo. Si Akida ay isang binatilyong mapagmahal. Ginawa niya ang lahat dahil sa pagmamahal sa kanyang ina at dahil matanda na ang kanyang ina at mahina. Ngunit isang araw, nagkasakit ng malubha ang ina ni Akida at namatay. Nagdalamhati si Akida dahil iniwan na siya ng kanyang ina. Mula ngayon, siya ay nag-iisa sa mundong ito.
Isang bagong sandok. Bakit kaya? Ito nasa ilalim ng lupa. Nakapagtataka. Sa dami ng lupa na hinukay para sa libingan ng aking ina, mayroon akong nakuhang sandok na ito, kaya't dadalhin ko ito bilang kayamanan na iniwan ng aking ina.
Mula nang mapulot niya ang sandok sa libingan ng kanyang ina, lagi itong dala ni Akida. Nagtawanan ang mga kapitbahay nang makita ito.
Bakit laging bitbit ni Akida ang sandok? Mula nang mamatay ang kanyang ina, lagi na niya itong dala. Sabi nila, iyon daw ang kayamanan na iniwan ng kanyang ina. Ang sandok ay kayamanan. Walang nakakaintindi sa pinagmulan ng sandok. Lagi ko itong dadalhin, tulad ng laging kasama ko ang aking ina. Naku, ang dami ring panggatong ngayon. Pagkatapos kong tipunin ito, uwi na ako. Naku, inay, ang sawa.
Huwag kang matakot, binata.
Nakakapagsalita ang ahas na ito.
Hindi kita sasaktan. Gusto ko lang hiramin ang sandok mo sandali. Totoo.
Para saan hihiramin ng ahas ang sandok ko?
Bagong namatay ang asawa ko. Kung mahihiram ko ang sandok mo at ilalagay sa ilong ng asawa ko, mabubuhay siya kaagad.
Ano? Paano mabubuhay ng sandok ko ang asawa mo? Hindi ako naniniwala na may gayong kapangyarihan ang sandok ko.
Kung hindi ka naniniwala, samahan mo ako at makikita mo.
Dapat ko bang paniwalaan ang ahas na ito? Baka, ito ay demonyo na nang inganyo sa akin para kainin ako. Hindi ako pupunta. Walang katotohanan na ang sandok ay makakapagligtas ng tao. Balak ba akong dalhin ang sawa sa lungga niya at kainin?
Tulungan mo po ang asawa ko. Hindi ako nangloloko. Kung gusto kitang kainin, ay kaya ko nang gawin ngayon din. Bakit pa ako maghihintay na dalhin ka sa pugad ko at magsayang ng oras?
Nga, may punto siya. Subukan ko kaya siyang sundan. Ang sawang nagsasalita ng tao ay hindi ordinaryo. At saka, paano kung totoo nga at maging walang puso ako? Sige na, sasama ako sa ahas. Mauna ka, susundan kita.
Halika na!
Totoo nga. Dinala ng sawa si Akida sa lungga nito upang iligtas ang asawa. Sinunod ni Akida ang sinabi ng sawa. Inilagay ang sandok sa harap ng ilong ng patay na sawa na nakahiga sa lupa. Nakapagtataka, dahan-dahang nagising ang sawa.
Salamat, mabuting binata.
Hindi ko inaasahan na ganoon kahimala ang sandok na ito. Matagal ko na pala itong dala, ngunit hindi ko alam.
Ang iyong magic chopstick ay hindi ordinaryong chopstick. Ang himala nito ay nasa natatanging lasa nito. Sinumang patay ay agad na mabubuhay kapag naamoy ang amoy ng chopstick na ito.
Ganoon ba? Pero nakita ko ito noong hinuhukay ko ang libingan ng aking ina. Bakit bigla itong naging mahiwaga?
Sa totoo lang, ang sandok na ito ay pag-aari ng Diyosa ng buwan, na nahulog niya noong bumaba siya sa lupa.
Ganoon ba? Kung ganoon, kailangan kong hanapin ang Diyosa para isauli sa kanya ang sandok.
Marahil ay hindi na iniintindi ng Diyosa ang mahiwagang wand. Mas makabubuti siguro kung iuwi mo ito para makatulong sa mga tao. Hindi ba? Tama?
Napakabuti kung magagamit ang sandok na ito upang iligtas ang mga tao. Sana, mayroon ako nitong sandok noon pa, para hindi namatay ang aking ina.
Maaaring ito ay regalo na gusto ng iyong ina na makita mo bago siya mawala.
Maaaring totoo nga. Kaya mula ngayon, gagamitin ko ang sandok na ito para iligtas ang mga tao. Tiyak na, masisiyahan din ang aking ina.
Ngunit kailangan mong tandaan ang isang bagay, na huwag mong sasabihin ang lihim na ito sa iba. Kung hindi, mawawala ang kapangyarihan ng sandok. Basta't hindi mo sasabihin ang lihim na ito sa iba, ay hindi kailanman mawawala ang kapangyarihan ng sandok.
Salamat, ahas!
Ngunit kailangan mong tandaan ang sinabi ko sa iyo. Kung hindi, mawawala ang kapangyarihan ng sandok. Basta't hindi mo sasabihin ang lihim na ito sa iba, hindi kailanman mawawala ang kapangyarihan nito.
Tiyak na ganoon, walang sinuman ang makakaalam ng lihim na ito.
Bumalik si Akida. Sa daan, bigla niyang nakita ang bangkay ng isang aso.
Isang asong namatay, nakaawa-awa. Kailangan ko siyang iligtas. Sana, mabuhay ka. Wow, epektibo nga. Mabuti. Gusto mo bang sumama sa akin pauwi? Tatawagin kitang Kishu. Kishu. Bilis, umuwi na tayo.
Mula noon, ang asong si Kishu na iniligtas ni Akida ay naging matalik na kaibigan at tapat na lingkod ni Akida. Simula nang bumalik si Akida sa nayon na may dalang lihim na sandok, hindi nagtagal, ay naging sikat siyang manggagamot na may kakayahang bumuhay ng patay. Ngunit walang nakakaalam na ang kanyang kakayahan ay umaasa lamang sa sandok. Isang araw, may isang opisyal na dumating upang imbitahan siya sa palasyo.
Ito ba ang bahay ng manggagamot na si Akida? Opo, ako nga po. Kayo po ba ay opisyal ng korte? Para saan po ang inyong pagbisita? Albularyong Akida, narinig ko na ikaw ay may kakayahang bumuhay ng patay. Ngayon ay pumanaw ang prinsesa, kaya't labis ang dalamhati at pag-aalala ng mahal na hari. Kaya inutusan po ako ng hari na imbitahan ka papunta sa palasyo upang iligtas ang prinsesa. Kung ganoon ay umalis na tayo kaagad. Kishu, tara na.
Dala ni Akida ang mahiwagang sandok papunta sa palasyo upang iligtas ang prinsesa.
Mahal na hari, dinala ko na po ang binata rito.
Ikaw nga ba ang sikat na manggagamot sa buong kaharian? Kaya mo ba talagang buhayin ang patay?
Mahal na kamahalan, nabalitaan po na marami na siyang natulungan. Kasama na po ang aking kapitbahay, na nabuhay niya.
Talaga? Kung ganoon ay napakabuti. Dali, tulungan mo na ang prinsesa para sa akin.
Opo, mahal na kamahalan, gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya. Habang ginagamot ko po siya, walang sinuman ang papasok. Sana po ay manatili kayong kalmado.
Bakit kailangan ganoon?
Kamahalan, sundin niyo lang po ang kanyang sinasabi. Kung hindi, maaari niyo siyang parusahan.
C J, pumasok ka na.
Sa huli, nabuhay ni Akida ang prinsesa. Nagdulot ito ng matinding kagalakan sa buong palasyo.
Mahal na hari, napakahiwaga. Nagising po ang prinsesa, kaagad matapos siyang suriin ng manggagamot na si Akida.
Talaga?
Opo, mahal na hari, nabuhay na po ang prinsesa.
Ikaw nga ang manggagamot. Tiyak, nagagantimpalaan kita. Mga alipin, dalhin niyo rito ang maraming ginto at pilak para gantimpalaan ang manggagamot na ito.
Mahal na hari, mayroon po akong ideya na nais kong sabihin sa inyo.
C J, sabihin mo.
Ang prinsesa, paggising niya, ay labis na nagpasalamat sa manggagamot na ito. Ang manggagamot ay matalino rin, marahil.
Tama-tama, iyon din ang iniisip ko. Hindi mo na kailangan sabihin, naintindihan ko na. Ikaw ang nagligtas sa mahal kong anak na babae. Ang mahalagang buhay ng prinsesa ay ganap na utang sa iyo. Kaya naman, ipapakasal ko sa iyo ang prinsesa. Pumapayag ka ba na maging prinsipe ng kaharian, Akida?
Nagpapasalamat po ako, mahal na hari.
Pinahahalagahan ng hari ang talino ni Akida, kaya't ipinagkasal niya ang prinsesa sa kanya. Kaya, naging prinsipe siya. Ang kasal ay ipinagdiwang ng ilang araw at gabi.
Kahit sa panaginip, ay hindi ko inakala na magkakaroon ako ng buhay tulad ngayon. Ang lahat ay dahil sa sandok na ito. Nakarami na itong nailigtas na tao mula sa kamatayan. Kailangan ko itong ingatan ng husto. Kaya kaya nito na gawing bata ang tao magpakailanman. Sa totoo lang, hindi ko pa talaga lubos na alam ang tungkol sa iyo, aking mahiwagang sandok. Nakarami na akong nailigtas sa pamamagitan ng pag-amoy nito. Pero hindi ko pa ito naamoy, kaya naman.
Ano ang ginagawa mo, Akida?
Ako ay...
Bakit mo inaamoy ang sandok? May amoy ba ito? Hayaan mong tingnan ko.
Hindi pa nakakapagsalita si Akida nang biglang inamoy ng prinsesa ang sandok.
Wala namang amoy. Pero tiyak na, napakahalaga ng sandok na ito, hindi ba, mahal ko? Dahil nakita ko na lagi mo itong dala.
Ito ay isang sandok na nagpapaalala sa akin ng aking ina. Kaya naman, lagi ko itong nais dalhin.
Itago mo na, mahal ko. Ito lang ang natatanging bagay na iniwan ng iyong ina sa iyo.
Itatago ko na lang.
Kagalang-galang na prinsesa, lalo po kayong gumaganda at bumabata. Ilang taon na ang lumipas, ngunit para sa akin ay nananatili kayong bata at maganda.
Tunay ngang nakapagtataka. Lumipas na ang napakaraming taon, ngunit hindi ko rin nakikitang ako'y tumatanda kahit kaunti.
Tama nga ang aking hinala. Ang sandok ay hindi lang nakapagbibigay buhay sa patay, kundi nakapagpapahaba rin ng buhay. Mahigit isa sero taon na, ngunit hindi pa rin kami tumatanda ng aking asawa.
Tama nga, ang hinala ko. Sa mundong ito, wala ni isa mang kayang panatilihin ang kagandahan ng kabataan, ang walang hanggang buhay na tulad ko. Gayunman, ang dalawang taong mortal na iyon ay tila hindi tumatanda. Maaari kayang ang dalawang iyon ang nakapulot ng aking mahiwagang wand. O mahiwagang salamin, magbukas ka at silipin ang daigdig. Tingnan mo ang dalawang mortal na iyon, kung ano ang hawak nila, na dahilan kung bakit mas bata at mas maganda sila kaysa sa akin. Kaya pala, ang mahiwagang sandok na iyon ay napunta sa kamay niya. Matagal ko na itong hinahanap. Kailangan kong kunin ang sandok ko. Hindi pwedeng mapunta ang mahiwagang sandok sa mga mortal. Kapag nalaman ko, ay tiyak na babawiin ko ang aking mahiwagang sandok. Isang gabi, habang si Akida at ang prinsesa ay mahimbing na natutulog, bigla ay lumitaw ang diyosa ng buwan sa labas ng bintana. Ibinuga niya ang kanyang mga mata bilang dalawang sinag na direktang tumama sa sandok na nakasabit sa baywang ni Akida.
Ay! Mataas na ang araw. Diyos ko, bakit nilumot ang sandok? Palagi ko itong nililinis at inaalagaan. Kailangan ko itong ilabas at ibilad sa araw. Hindi ko alam kung gaano katagal ako magbabantay bago mawala ang lumot ng sandok. Hindi kaya, utusan ko ang mga sundalo na magbantay para sa akin. Hindi pwede. Ah, na pala, tawagin si Kishu para magbantay sandali. Kishu, bantayan mo ang sandok. Huwag mong hahayaan na kukunin ng sinuman.
Lihim na dumating ang diyosa ng buwan upang nakawin ang sandok. Nang panahong iyon, tanghali na, mahina ang liwanag na inilalabas ng diyosa ng buwan, kaya hindi malinaw na nakita ni Kishu. Amoy lang ang ginamit nito. Kinuha ng diyosa ng buwan ang sandok at tumakbo. Sinundan ng aso ang amoy.
Mula noon, patuloy na hinahabol ng asong si Kishu ang diyosa ng buwan. Dahil sa pag-amoy ng sandok, ay naging immortal siya. Gabi, malinaw niyang nakikita ang buwan, kaya kinagat niya ito. Sinubukan ng aso na lunukin ang buwan, ngunit napakaliit ng kanyang lalamunan, kaya ibinuga na lang niya ito. Taon ang lumilipas, buwan ang dumaraan. Sinusundan ng aso ang diyosa. Kaya tuwing may eklipse ng buwan, sinasabi ng mga tao na kinagat daw ng aso ang buwan. At kapag natapos na ang eklipse, sinasabi naman nila na binitiwan na ng aso ang buwan.
Salamat sa panonood ng video ngayong araw. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aming channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na kawili-wiling video. May ideya o suhestyon ka? Mag-iwan lang ng comment sa ibaba. Lagi kaming nakikinig sa inyong feedback. Kita-kits sa mga susunod na video. Magandang araw. Paalam!